Hello, magandang umaga. Ah, uh, narito naman po ako pang uh, magbahagi na naman ng uh, isang uh, requested na orasyon uh, para sa magbubukid. Uh, ito pong orasyon ay para sa mga matatapang na hayop. Uh, putakte, aso, ahas. Kaya pwede po ito upang uh, inyo pong uh, mapigilan upang uh, huwag kayong uh, lusubin. <clears throat> Ito ay ang uh, kapangyarihan ng mesmerismo upang makontrol niyo po ang hayop. Ito ang kapangyarihan sa pagsupil ng mababangis na hayop tulad ng aso, putakte, simaron, ahas at iba pa. Sambitin lamang ang mabisang orasyon na sa harap, harapan at ang mga hayop ay babait. So yun, kung inyo pong magustuhan, ay uh, panoorin niyo po hanggang sa matapos upang inyo pong makuha ang orasyon. At uh, nawa ay uh, no skipping ads habang kayo po ay nanonood. At uh, kung hindi ka man po nakasubscribe, nawa ay bago matapos ang uh, aking video ay nakasubscribe ka na. So intro muna po tayo. Uh, welcome back sa aking channel, Ang Misyonaryo. Magandang hapon, tanghali, umaga o anumang oras na abutan kayo ng aking video. Uh, nawa ay abutan kayo na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, at uh, laging uh, malusog ang pangangatawan, ingatan lagi ng amang may likha, sapagkat ang ating katawan ay puhunan upang tayo ay kumita ng pera. Maging kayo man po ay nasa abroad o dito sa Pinas, welcome po. At kung ikaw hindi naman po naniniwala sa mga ganitong uh, usapin o content, ay uh, paki-skip po ng video ito. Sapagkat uh, iwan mo po, sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga karunungang lihim at ng mga nag-aaral nito. Dahil uh, ako po ay uh, anuman po ang inyong reliyon ay aking gagalang, anuman po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So, kailangan at respetuhan na po tayo. Alam ko na marami na po na nagkalat ng mga samahan o reliyon na dito sa mundo ay itinatag. So, kanya, nagkanya-kanya pong paniniwala yan.
Ayan, uh, kung ikaw naman ngayon lang nakapanood at uh, inyong nagustuhan, paki-like, paki-share, at paki-comment na rin. Lalong-lalo na paki-subscribe. At kung ikaw po ay nakasubscribe, paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng uh, video na aking ina-upload. <coughs> So, ayan. Uh, shoutout po sa ating uh, solid follower, supporter, at sa magsasubscribe, shoutout po sa inyo. Ganun din uh, at sa uh, mga channel member ko dyan, maraming maraming salamat. Ganun din, uh, shoutout sa kapwa ko content creator na mga ganitong uh, uh, ibabahagi ng mga karunungang lihim. So shoutout sa, sa inyo, mga brother and sister. Shoutout din sa lahat ng Pinoy abroad man o dito sa Pinas, shoutout po sa inyo. Ganun din uh, sa mga kapwa ko uh, albularyo, antingero, manggagamot, shoutout po sa inyo. So yun, uh, mapunta po ako sa aking YouTube studio upang kayo po ay aking shoutout bilang pasasalamat ko sa lahat ng mga nag-comment sa lahat ng aking video. Kahit sa ganito man lang pamamaraan, kayo po ay aking uh, mapasalamatan. Ako yunahan natin, Dominador Topas, shoutout po sa inyo. Uh, Delia Kalakala, shoutout po. Jason Aquino, shoutout po. Jovita uh, Barriatos, shoutout po. Ashley Onso, shoutout po. Carmam Carmen Medina, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Uh, Mildred Padilla, shoutout po. Vivian Johnson, shoutout po. Uh, Renante, uh, Renante Rosante, shoutout. Bibi Hoiler, shoutout po. Mildred uh, Silvia Perez, shoutout po. Ma'am Maura, shoutout po. Charles uh, Sanchez, Charles, shoutout po. Uh, Mary Lee Sardido, shoutout po. Kapatid kaibigan Mandirigma, shoutout po. So yun, uh, lahat po ng mga uh, nag-comment, maraming maraming salamat. Uh, sa mga hindi pa uh, na aking na shoutout, ay baka sunod na lang po na ng mga sunod na upload ko, kayo po ay aking ma-shoutout, comment lang po kayo sa lahat ng aking video. <clears throat> So yun, uh, aking uh, papaalam po sa inyo na mapalad po tayo ngayon sapagkat uh, kami po ay nag-usap ni Bro Poblete uh, tungkol sa promo. May promo po tayo ngayon sa, la, sa lahat po ng lilimos ng mga engraved design, na special design na mula sa kanya ng mga medalyon. Siya po ay uh, may pa-promo hanggang uh, uh, kaput katapusan ng May. Ang promo ito ay uh, free O M O sa bawat po uh, o-order ng mga ganitong medalyon, yung uh, mga special design. Yan. Basta po kayo ay umorder na kahit anong uh, mga mga kanyang medalyon ay may uh, free na O M O. Hindi lang po isa, kundi dalawa pong O M O. So mapalad po kayo uh, na ma-order ngayong May. So salamat din kay uh, Bro Poblete. Shout out po sa iyo, Bro uh, Poblete. So umpisan ko po ang pagpapaano ko sa aking mga medalya. Sa magkakagusto po, uh, sa mga sa eight A D, lahat po ng uh, orderin nyo po na medalyon ay uh, halagang uh, one five po yan. Dahil mga special design na gawa ni Bro Poblete, kahit na maliliit na letra ay mababasa po ninyo. <clears throat> Free shipping na po yan, may madasal at may uh, free, dalawang free bato omo. So, yun. At uh, sa halagang one five po ninyo, may dalawang bato omo na kayo, may uh, uh, ano to, uh, medalyon at may uh, free P D F na aklat ng Alhar. Ganon din yung dasal nito. Yan po. Ang Alhar na yon ay dalawampung klase. Pwede nyo pong ipaprint. Ang isang aklat ay naglalaman ng one thirty-six, ang isa naman ay one forty-two. Itong one thirty-six ay magagamit nyo sa panggamutan sapagkat ang nilalaman ng, uh, ang, ng mga orasyon na yon ng aklat ng Alhar na panggamot ay sa kapangyarihan ng kidlat. So, nagagamit yan pang kumbati spiritual. At ganoon din yung isang uh, aklat ay one forty-two. Pag naipaprint nyo po yan para maging aklat ito ay uh, pang-protection sa sarili at pamilya. So, napaka, sa napakaganda po na inyo mong matatanganan na pag-aralan ng uh, mabuti ang uh, aming binabahagi ito sa inyo. Ito po ay pa-promo mula sa channel kong ito ni Bro Poblete, sapagkat siya po ay uh, ang may-ari ng mga medalyon na aking ipapakita sa inyo. <clears throat> So ito po ay uh, ang eight A D. Magagamit ito sa protection sa lahat ng klase ng pumuputok, sa mga bomba at baril. At ganoon din sa pakikipag-combat spiritual. Takot dito po ang mga masamang elemento at masamang espiritu. Uh, <clears throat> kung may suot ka nito, uh, ito ikaw ay manggagamot, hahawakan mo pa lang ang pasyente ay umaalis na ang nakasanib. So napakaganda nito, malinaw po yan.
<clears throat> Ito po ang aking medalyon, sample lang po ito. At uh, kung order po kayo, si Bro Poblete po ang magpapadala. Ito ang Parham, so one five din yan. <clears throat> uh, ito po ay uh, magagamit protection. Maraming uh, kumukuha rin na sa akin ito. At ganito, ito rin po ay uh, Corona Clavo, one five din po. Free shipping na po. May mga free po yan. Yung mga nasabi kong free promo. Yan po. Napakalinaw po yan. Maraming kumuha na sa akin na umorder nito. So, naipapashipping ko na po. Ito naman po ang uh, special design ng uh, tres, uh, tres Pico Roma ni Bro Poblete. Yan, one five din po yan. Ito naman po ay yung eight hundred na ordinary design. Pag itong kinuha nyo ay uh, isang omo lang po ang free ng eight hundred. Tapos, uh, ito po ang aking mga medalyon. Uh, Star of David. Yan, napakalakas din na protection yan. one five din po yun. At uh, ito yung uh, sa mga albularyo, ito yung mga apat na pako ni Kristo na oras na binanggit niyo po ang mga nandito sa medalyang ito, ay sa itong nakadrawing na pako, ay parang pinako ninyo na ang espiritu. Ayan po. At eh, ito rin po ay napakalakas na protection, sunog ang masamang nilalang o kapangyarihan sapagkat uh, uh, ito po ay uh, araw, formula ng araw. At ito po ay magagamit nyo rin po sa negosyo. Ang uh, medalyon na ito, protection, at yan ang banal na pangalan ng Diyos. At uh, ganoon din sa upang kayo po ay uh, uh, halimbawa may ka-transaction po kayo, ito po ay inyo pong magagamit upang hindi po makatanggi ang inyong uh, kausap. Yan po yung sator nasa gitna. Yung uh, naka-square sator, yan po. Tapos ito po yung mga banal na pangalan. Uh, ito rin po ay uh, <clears throat> ganito ang aming uh, special design na atardar. Uh, kakaiba po ito sapagkat nandito na po yung mga orasyon ng atardar dito sa paligid. At ito naman sa likod ay Spiritum Waxim. So one five din po yan. Ito naman po ay uh, Siete Virtudes. Malinaw po yan, malinaw. Yan. Yan. At ito ay, uh, yun, malakas din po itong protection. Yan. May uh, dasal din po yan. Lahat. Lahat ng ipinakita ko po ay uh, one five po yan. Free shipping.
At may uh, free bato mo, hindi lang isa kundi dalawa po yon. At may free P D F, dalawang aklat ng Alhar. Pwede nyo pong ipaprint ang P D F na yon at ipagawa nyo ang aklat o librito conforme sa inyong kagustuhan. Ngayon, sa inyo po ako i-P P M doon sa aking F B account na Ricky Panganod Florante. Ito po yon. At may makikita po kayo pag sinearch nyo yon, apat po ang F B account ko na pwede nyong uh, puntahan. Ito yung apat na yan, ako po lahat yan. <clears throat> At uh, kailangan nyo pong uh, i-video call ako sapagkat uh, marami pong gumagaya ng aking uh, picture o ginagamit ang aking picture. Kailangan i-video call nyo po yung mga account na yan, yung apat na yan, kung saan man po kayo mag-P M. Uh, i-video call nyo po yun upang uh, makausap nyo po ako. Huwag po kayong lilimos hanggat hindi nyo po ako na kakausap. Baka ma-scam po kayo. Tatlo po ang gumagamit ng fake account oo, ng uh, aking uh, mukha. Yung, yung isa commander, yung isa, ewan ko kung eh, yun. Uh, kaya nakikiusap po ako. Uh, i-P M niyo po ako at uh, i-call. Uh, ito, pero ang madalas kong buksan po na F B ay ito, Ricky Panganod Florante. Pero kung isinearch nyo at lumabas yung apat na yan, iyan po yung apat na yan ay hawak ko na F B. Okay? So, yon. Uh, mapunta na po tayo sa isang uh, binabahagi kong uh, orasyon na request ng ating mga kababayang <clears throat> uh, nasa kabukiran, yung mga na, yung ating magsasaka. So ito ay malaking tulong sa kanila upang uh, <clears throat> malayo sila sa kapahamakan. <clears throat> So ito po ay uh, kapangyarihan sa mesmerismo. So yon, uh, ito po yung pamagat. Uh, ito ang kapangyarihan sa pagsupil ng mababangis na hayop tulad ng aso, putakte, simaron, ahas, at iba pang mababangis na hayop. Sambitin lamang ang mabisang orasyon sa harapan at ang mga hayop ay babait. So yon, banggitin. Okay. Paliwanag, ito naman po yung paliwanag. Kung uh, sa aso, ahas, simaron at iba pang hayop ay ganito ang iyong gagawin. Titigan mo ng ubos diin ang mata ng hayop ng tatlong beses, uh, mong, uh, ng tatlong beses mong sasambitin uh, ang orasyon ha, at ihip ang sumusunod na orasyon. Okay, uh, <clears throat> Yurom, Yurom, Kiting, Kiting, Jesus, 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 Bendisid me jugar, Igusum Pactum Deum Amen, sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, mapasailalim ka sa aking kapangyarihan at ikaw ay babait. Ako ang iyong Panginoon. <clears throat> At kung putakti po naman ay ganun din ang iyong gagawin, asahan mong kahit na lurayin mo ang bahay ng putakti ay hindi ka, la, hindi ka uh, makakagat. So yon, uh, <clears throat> nawa ito ay makatulong sa inyo, uh, minamahal namin magsasaka o magbubukid nasa, na nasa kabundukan. Yung ang inyong pong trabaho ay nasa bundok, magagamit niyo po ito. So, pakaingatan. At uh, ito po ay regalo ko para sa inyo, lalong-lalo na sa nag-request <clears throat> sa uh, orasyong ito. So God bless. Naway uh, uh, pagkalooban tayo ng, uh, ng Panginoon ng uh, ating uh, pangangailangan sa araw-araw. Maraming maraming pong salamat.